Guys, good morning po. Andito po. Nakahuli si Manong yun. Nakahuli si Manong. Ay, laki! Naman oh.
Kanduli pa yata kayo ito.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po. Andito po tayo ngayon sa Purok 4, Barangay Pineda, Pasig City. Dito po tayo makipagsapalaran po ngayon kung meron po tayong makukuhang biyaya po mula sa ilog po na ito. Magandang umaga po sa inyo. Boy, ha? Ano ko, Boy?
Saan po kayo umuwi?
Guys, sabit Guadalupe. Guys, sabit po kasi si Mamboy eh. Kaya inalala. Si Mantotoy pala, si Mantotoy. Taga saan po kaya Mantotoy? Taga rito rin po. Taga rito rin po pala ko sa Purok 3, 2. Purok 2 po. Eh, Purok 4 po to. Medyo malayo-layo po yung Purok 2.
Ba yun?
Guys, lumipat na po uli ako. Nandito na po ako ngayon sa multipurpose po ng Barangay Pineda, Pasig. Nandito po ako sa ibabaw ng batuhan.
Di ba, Master? Ang sarap mamingwit kahit walang mahuli. Ito, tuloy-tuloy pa tayo sa pamimingwit kahit ito. May nahuli po kanina, mamaw, kaya lang po naputol dun sa linya. Ayun po, may kasama na rin po kung namimingwit po, taga rito. Wala pa rin huli ho. Tiyaga-tiyaga lang ho, maaga pa naman. Kahuli si Manong, yun. Kahuli si Manong. Yan. Yan, yan, yan. Nakahuli si Manong. Sige, Nong. Ay, kanduli. Kanduli, kanduli. Nahuli ni Manong. Yun. Ay, laki. Laki, Nong. Ay, sige na, Nong. Sige na, sige na, sige na. Baka makawala pa. Sayang. Sayang ho yan. Walang kumaangat. Tapos, oo nga po eh. Eh, si Manong po, nakahuli. Kasama ko po dito ngayon sa Barangay Pineda, Pasig po. Ito, dito. Dito po kami. Ito po yung pwesto natin, bato. Batuan. Fish din, oy. Ah, <laughs> kanduli rin ako. Ay. <laughs> Ah, kanduli. Ang lalaki, oh. Kanduli. Ha? Pwede na. <laughs> Kanduli po, guys. Kanduli. Sarap po, may kumikibit kahit kanduli nakakahuli po. Si tatay ganun din, kanduli rin na nahuli.
Ang hirap po tanggalin. Kanduli! Kanduli po. <laughs> Si tatay kanduli rin. Makakaipon po ng kanduli, pangulam ni tatay. Tsaka muna. Guys, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Kaya po sa mga bago pa dumarating at sa mga bagong dumating at mga bagong kaibigan po. Ito po, ang dami pong bago. Kaya shoutout po muna tayo. Shoutout po kay June Tiksay Vlog. Shoutout po. John Joseph Kaimoy, shoutout. Michael Burak, shoutout. Rolando Romeo Maluntag, shoutout. Boy Pakals Vlog, shoutout. Noel Cruz, shoutout. Ka Hector Adventures, shoutout. Bedimar Channel TV, shoutout. Eduardo De Guzman, Bata TV Vlog, Altom Channel, Kuya Dan, Mix TV, Tito Ato Vlog, Payapa TV, Aether Vlog, shoutout po. Jal 77 TV, shoutout. Junli Fishing TV, shoutout po. Kay Albaran Fish Hunter, shoutout po. Bike with Bimbin, shoutout. Coach ATV, shoutout. Kapishing, shoutout. Fisherman Vlog, shoutout po. Romeo Esman, Jojo Villamor, Dong Vlogs, shoutout po. George Fishing TV, shoutout. Enjoy TV, shoutout. Andy Belen Belen, shoutout. Estranghero Vlog, Master, shoutout po. Kabiwas TV, shoutout. Shoutout po kay Rodel Relox, Mangyan TV, shoutout po. Ka Nestor Vlog, Ramil the King Fisher, Shoutout po. Shoutout po kay Master Gilbong Albino TV. Shoutout po. Kay Master Ed Vlog Mo. Shoutout po. Pilyong Angler. Shoutout. Shoutout po kay Philip Robles. Shoutout. Rodchoy Fishing Adventure. Shoutout po. At shoutout po kay Anton YouTube Official. Shoutout po. Ayan po. Ayan po yung mga bago po natin, mga nasa ano po natin ngayon, nasa munting bahay po natin. Andito po tayo sa Barangay Pineda, Pasig. Nakikipagsapalaran po na sakaling may makuha po. Kasi po doon sa tulay ng Guadalupe, mababaw po yung tubig eh. Mamaya pa po siguro lalalim yun, mga hapon pa, mga padilim. Eh hindi naman tayo pwede po doon ng madilim na. Dami po mga batang hamog doon eh. Kaya po marami pong salamat sa inyo. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga hindi ko po nabanggit, shoutout po. At maraming salamat po sa inyo. Ay, laki oh. Grabe po, laki nito oh. Laking kanduli oh. Laki po. Ay, laki oh. Talagang malaki oh. Taba, ang laki. Tsaka lang muna. Ang laking kanduli.
Ang laki na naman, oh.
Another one.
Ala.
Kanduli pa yan, baka hito.
Kanduli, laki. Ang lalaki talaga nila. Ay, grabe, oh. Ang lalaki nila, oh. Oh, lalaki, oh.
Malaman yan, oh.
Ay, puto, grabe. Sarap nito.
Oo nga.
Guys, oh, ang lalaki ng kanduli dito. Grabe. Grabe kanduli dito, oh. Ganyan kalaki yung huli ko kaninang una.
Mahal daw yan. Dapat di mo na tinatapon.
Hindi, baka alaga na yung bito eh.
Ayun, oh, ayaw niya nga yan. Nahampas niya nga yan sa ganito, eh.
Yan?
Hmm.
Ah, nahampas ka pala. Aray ko, huwag kang ano, huwag kang malikot. Ang laki.
Dito mo na yan, oh. Huwag pakalwalan.
Ah?
Dito.
Laki oh.
Babalik pa sa iyan.
Ganyan di kanina eh.
Oo, ang taba, oh. Bibigay ko yan doon kala ano, para maluto nila.
Guys oh, giant kanduli oh. Grabe ang kanduli nito oh. Dalawa na po ito. Hindi, yung una ko pa maliit. Tapos ngayon po, nakauna po isa. Tapos nito, ito na naman oh. Giant po talaga oh. Oh. Grabe po oh. Guys, lalaki po ng kanduli. Dito sa video natin. Lalaki po oh. Giant po, jumbo. Jumbo tong mga kanduli po dito. Lalaki. Grabe to, ang sarap nitong ano. Walang malikot. Makakatinig ka pa eh. Dalawa na po to, yung isa po pinakawalaan ko po. Pero yung mga unang kanduli oh, maliliit yun eh. Ito po, ang laki oh. Ang lalaki po ng kanduli. Grabe. Ito. Poison, Na naman! Kanduli! Kanduli na naman po, guys. Kanduli! Kanduli! Kanduli na naman po, guys. Pero okay lang po. May kumikibit po. Ang sarap naman. Guys, ayun na naman po kumakagat. Solo fishing spot po tayo dito ngayon. Talagang ako lang po nag-iisa. Sarap po. Yung antukin eh. Dami kibit. Dito lang po yan sa may Pasig Pineda. Purok 4, Barangay Pineda, Pasig.